Kapatids. Tayong bukid. Nagdadamit lang ako. Opo, wait lang, ibigay ko lang. Ang hirap.
Tagal umuwi ni ano, no? 20 hours na ronda.
Lang mga kalapatids. Kuha lang din ako. Hanap tayo gagamba. Sa Juan. Mga kalapatids. Dito na tayo kay 200. Himala, wala siya sa tambayan niya. Wala siya sa tambayan niya. Andyan.
Ronda ko kaya to?
Bahala ka. Ayun guys, minalipad na dalawang kalapate. Hindi atin yan. Ayan siya guys, paparlipad. Ayun, pinalipad. Uwi. Sa manggahan. Ayun na, bumalik na.
Bye-bye.
Ayun na. Wala na siya guys.
Di na babalik guys.
Babalik yan.
Kasama niya yung asawa niya doon.
Asan na si? Eto guys, nag-iipon ako ng mga ganito para pag may bumili, ilalagay natin. Wala dito sila 4. Andito lang si ano, Cherry White.
Wait, sabay sa
Ayun si ano, 200 guys, sumulpot na. Hulihin mo nga doon.
Sure ka, ano?
Ano?
Dalawang after 2 weeks, ano?
Tutubo na pakpak nan.
Maniwala. Sure ka?
Oo, hulihin mo doon. Pagawin mo. Amo kasi sa akin to guys. Tara na. Hindi siya mailap.
Hello.
Diba? Huli. Huli ka agad.
Una si magkano benta mo kay ano?
Dito?
Cherry White.
Ano?
Una, binaronda ko kagahapon si Kwaro.
Sabi mo, Oh! Tanga. Ikaw may kasalanan. Bakit? Umupo lang ako, diba?
Na ganun eh.
Lale.
50 na lang.
Sige.
Wait lang.
Ito ibebenta mo?
Ay, nasira. Kanyang training box.
Kahapon, pinaronda ko si Kidlat. No.
Guys, tingnan nyo siya. Lang. Pa-flashlight lang. Light. Ayan na. Ako na, ako na.
Unboxing.
Ito, guys, titingnan niyo kung gaano siya kaamo sa akin.
Maamong bulok.
Aman, aman.
Dapat para gusto mo yung mataas pa lumapad konti, tatlo lang ibubunot mo.
Yung isa na wala dapat.
In dito, Kailangan may pagganon pa.
Wala. Di bubunutan.
Eto, meron pa pagganon. Para mataas pa. Maamo rin yun sa'yo. Bebenta mo na.
Sa 2 linggo.
Kinukuha na ni Ethan yung pera.
Eh,
Oo, tama na.
sasabihin ko sa 2 linggo.
Ano?
Ano?
Tara, samahan mo ako.
Saan?
May sinasabi si Papa.
Ano?
Samahan niyo ako.
Ano nga?
Samahan mo nga ako na.
Ano nga sinasabi? Wait lang guys. Mamaya babalikan ko.
Kalapate. No.